Akala mo ba luma na ang simbahan sa bayan niyo? Pwes, ang mga simbahan na ito kasabayan pa ng pananakop ng Kastila. At ang iba, mas matibay pa sa relasyon niyo ng ex mo. Ehem, baka magulat ka kasi yung, yung iba rito eh, hindi lang pinagdasalan, kundi pinagdanakan din ng dugo. Mula sa himala at digmaan hanggang sa debosyon at lindol, ito ang top ten pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. Mga simbahan na hindi lang banal, kundi buhay na saksi ng ating kasaysayan. Pero bago iyon, huwag kalimutang mag-like ang video, mag-comment kung aling simbahan ang paborito mong puntahan at mag-subscribe para sa mga content na katulad nito. Top ten! Barasoain Church ng Malolos, Bulacan. Kahit hindi ganoon katanda, isa ito sa pinakamahalagang simbahan sa kasaysayan ng bansa. Mukhang bata pero sobrang bigatin sa istorya. Dito ginanap ang unang kongreso ng Pilipinas at pinasinayaan ang unang republika. Kilala bilang Cradle of Democracy in the East. Dito rin kinuna ng likod ng lumang sampung piso na bill. Top nine! Miagao Church ng Iloilo. Taong labimpitong siyam na raan siyamnapu't pito. Itinatag ng mga Augustinian bilang depensa laban sa Muslim raiders. Ang facade nito ay may ukit ng Saint Christopher na may coconut tree at papaya. Kakaibang Filipino twist, another UNESCO gem. Isa sa apat na UNESCO World Heritage Churches sa bansa. Top eight! Paoay Church ng Ilocos Norte. Taong labimpito at sampu itinatag ni Padre Antonio Estavillo. Kilala sa earthquake baroque design na may dalawampung apat na malalaking buttresses ang mga gilid nito, parang may braso. Literal, para hindi gumuho paglindol. Ginawa at itinayo ito para tiisin ang matitinding lindol sa Ilocos. Sinasabing may balon malapit dito na may himalang tubig na ginagamit ng mga may sakit. Kinilalang UNESCO site dahil sa arkitektura nitong pinagsama ang kanluran at silangan. Top seven! San Agustin Church ng Lubao, Pampanga. Taong labing-anim at dalawa pinatayo ni Father Francisco Coronel gamit ang adobe at coral stones mula sa ilog. Isa sa pinakamatandang simbahan sa Luzon. Kilala rin bilang simbahan ng mga Kapampangan at isa sa mga unang sentro ng Kristyanismo sa gitnang Luzon. Hanggang ngayon, ito ay aktibong simbahan na may malaking debosyon mula sa mga Kapampangan. Top six San Agustin Church ng Intramuros, Manila, taong labing anim na raan at pito, pinatayo ng mga Augustinian Friars. Ang nag-iisang gusaling nakaligtas sa pagbagsak ng Intramuros noong World War Two. May ceiling painting na ginamitan ng trompe l'oeil technique. Parang tatlong D effect, dito rin ikinasal sina Manuel L. Quezon at iba pang prominenteng Pilipino. National Treasure at UNESCO World Heritage Site. Top five. Church of Our Lady of the Assumption ng Dauis, Bohol. Taong labing anim na raan, itinatag ng mga misyonerong Heswita at kilala sa kanyang neo-Gothic at Byzantine architecture. Sa ilalim ng altar nito, may mahiwagang balon na hindi nauubos at sinasabing may himala itong naidulot sa panahon ng tagtuyot. Marami ang nagsasabing ito ang first permanent church structure in the Visayas. Ito ay sentro ng pananampalataya at debosyon sa Bohol. Kung nabibilib ka sa mga simbahan na ito, mas lalo ka pang mamamangha sa top four, kung saan may mga misteryo, giyera at mahigit apat na daang taon ng pananampalataya. Pero bago iyan, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment kung aling simbahan ang napuntahan mo na, at mag-subscribe para sa mga kwentong hindi mo malilimutan. Top four. Binondo Church ng Manila. Taong labinlima siyamnapu't anim. Itinatag ng mga Dominikano para sa mga Chinese converts sa Kristyanismo. Nabinyagan dito si San Lorenzo Ruiz, ang unang Pilipinong santo. Ang simbahan na ito ay nakaligtas sa mga gera at bombahan, patunay na matatag sa gitna ng kaguluhan. Top three! Baclayon Church ng Bohol, taong labinlima siyamnapu't anim. Itinatag nina Father Juan de Torres at Father Gabriel Sanchez, isa sa pinakamatandang simbahan sa Visayas. Isa sa mga unang simbahan sa Visayas na ginawa gamit ang coral stones at egg whites bilang semento. Ito din ay isa sa pinakamatibay at iconic. Nasira noong lindol noong taong dalawamput labing tatlo pero mas pinatibay sa muling pagbangon. Kinilalang National Cultural Treasure. Top two! Santa Ana Church ng Manila taong labinlima pitumpu't walo. Itinayo ng mga Fransiskano at kilala bilang dambana ni Nuestra Señora de los Desamparados. Natagpuan dito ang pre-Hispanic artifacts, patunay ng mas malalim na kasaysayan bago pa dumating ang Espanyol. Libo-libong deboto ang dumadayo taon-taon para magdasal at humingi ng proteksyon. Top one. Manila Cathedral ng Intramuros taong labinlima pitumpu't isa. Ang kauna-unahang simbahan sa Pilipinas, ipinatayo ni Father Juan de Vivero.
Ilang ulit nang nasira at itinayo muli dahil sa lindol at digmaan. Naging opisyal na simbahan ng Arsobispo ng Maynila at site ng state funerals at papal visits. Ngayon, ito na ang pangunahing simbahan ng Arsobispo ng Maynila at pinupuntahan ng mahigit dalawang milyong deboto kada taon. Sa mga simbahan na ito, hindi lang kasaysayan ang nakabaon sa bato, kundi pananampalatayang pinanday ng panahon. Mga simbahan na may edad na halos kalahating milenyo, pero nananatiling matatag dahil sa pananampalataya ng mga Pilipino. Na-visit mo na ba ang isa sa mga ito? O may alam kang mas luma pa? I-comment mo na yan sa baba at huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Dito, ang kasaysayan. Bida palagi.